Parang baligtad ang ating Philippine flag na nakasabit din eh. Ay hindi parang, baligtad sadya.
Red yung ano, nakabaligtad. Diyos ko, ilang taon na kaya yan nakaganyan? Oh. Oh. Hala. Oh.
Ay di ako nga'y napapasyal ng Sihong ng isang araw. Ay syempre, ako'y palingaling at first time ko doon. Tapos ako'y video ng video ng paligid. Abay, nakita ko nga iyang flag. Ay di sinabi ko din doon sa aking kasama. Ay pareho kami hindi mapakanali kung aayusin ka namin o hindi.
Hindi tayo makukulong dito, ha?
Hindi.
Ay di arit pagkagaling nga namin ng pagkain tapos ang pagkatapos sa aming vlog ay di amin ang kinalas aring flag at aayusin. Hindi namin alam kung gaano nakatagal aring garne. Mali ang pagkakalagay, abay wala ka nakapansin din ng mga Pilipinong taga Sihong, kainaman na.
Go, Jomar. Ibaliktad mo. Nagde-declare kasi sila ng war.
Meron talaga.
Yan, blue.
Buti lang, Boy Scout ako nung ano, elementary to high school. Yan na.
Ako'y nahirapan din sa pagkakalag ng tali at napakadaming buhol. Mukhang matagal na aring flag na aring nakakabit din at naluluma na. Ay bilad sa santing na init, eh, buti na lahat ako'y naka-sunscreen.
Yes. Yes, okay na yung flag. <laughs>